So, hello mga idol! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's vlog, nag-aayos tayo ng mga pen natin kasi ang video natin ngayon mga idol, ilalagay ko pa sa pen, scratch pen, yung mga old English game bantam natin. So, iisa-isay natin, kagaya dati. Alam ko na gusto nyong silipin yung mga OEG natin. So, OEGB. So, ayan ang ipasisilip ko ngayon. Kaya tara, silipin nyo yung mga naging red project ko dito, yung result mga idol. So, ayan ang vlog natin for today. Kaya tara, samahan nyo ako mga idol. Let's go! So, ayan, unahin natin yung unang-unang palahi ko na BBR project mga idol. Kasi yung mga breeder, yung mga pinagmulan na to, medyo wala na. Nai-out na natin mga idol. So, ayan. Ito yung isa natin na BBR. So, yan. Ito yung hawak ko sa previous vlog natin. So, ayan, ito yung isa. Pupungusan natin yan. Eh, pagka-Dutch kasi. Siyempre, local breed mga idol. Hindi naman siya yung mga import na OEG. So, ayan. Kaya yan, pupungusan na lang natin yan. Pag pinungusan na natin yan, pag medyo ano, ayan. Pero importante, dapat maganda yung stance niya, ayan. Tsaka yung kulay mga idol. Dapat maganda yung pagkapula niya. So, ayan. Ito, local breed po. Lilinawin po muna natin. Ito pong mga OEG ko dito, local breed. So, ayan, project breed ng OEGB. Ang pinaka-base ano po, yung line po ni Sir Warren, Warren Bondoc. So, yung mga nanonood sa atin sa YouTube channel, eh, ano po, alam niyo na po yan kasi yan, binablog ko po lagi yan. So, yun mga idol, yung mga nanonood na dati sa ano natin. So, ayan. So, Warren Bondoc line po yung pinagmula ng OEG natin. So, ayan. Tsaka kay Kim. So, ayan. Ito. Yan, meron din kay Sir Mark. Meron akong pinag-foundation dito. Galing kay Sir Mark na pula na nag-champion 2022 sa SM Cabanatuan nung pa-show, first time natin sumali sa show sa B-Zone. Nung nagpa-show kami dito before, pero hindi pa ako member nun. So nag-champion, piniram sa akin ni Sir Mark yung cock niya, which is andun pa yung mga iba pang palahi. So ayan mga idol. So kaya ito, OEGB project ni ArPlus. So ayan mga idol, ang mga palahi na natin. Ito yung isa, yung pula. So ayan. So mga idol, oh, ayan. Ganda. Ngayon, ito mga idol, yung isa na yung sinasabi ko na galing kay Sir Mark. Ito, pinahiram niya sa atin. Maiilap. Kasi galing sa ano to, jungle fowl tong OEGB, kaya maiilap talaga siya, alam ko eh. Kahit sa ibang bansa, alam ko ano lang din eh. Project eh. Ito, yung pula. Nag-champion to mga idol. Ito, may ring pa. Ito, sa overall, nag-second to dati sa 2022, kung di ako nagkakamali. Basta yung unang-unang show natin ito, panoodin nyo lang tong show na to mga idol. Yan, dyan sa show na yan, ito. So, matanda na to, tinanggalan ko nga ng time. So, ito, napalahian na din natin to mga idol. So, andon, meron tayo doon. Pinares natin yung mga wite natin dati. So, yan, nabili na yon yung hen natin na yon. Ito, yung pinakahuling breeder natin. So, in-out na din natin kasi medyo kinukontrol din natin sa pag-breed. So, ayan. Kaya ngayon, ang inaantay ko, napapalahian yung mga naiwan dito mga idol. So, pinagmamatured pa natin. Yan, kasi sobrang dumami yung mga alaga natin dito. Kaya, actually, wrong move nga din yung sumobrang dami. <laughs> Nawala tayo sa focus sa mga special bantam natin. So, ayan. So, eto yung isa mga idol. Yan. Ayun, no? Diba? Parang mga Texas na maliliit eh. Nakakatuwa din yung mga, ano, yung mga OEGB, parang mga Texas na maliliit. Ngayon, sige, simulan muna na, anuhin muna natin mga breeder. Ito pa, meron pa isa dito. Meron pa akong isa dito, pinaproject ngayon yung hen, blue. Blue yung hen, pinaproject natin. Ito yung mga project natin. So, ito yung palahi to nung mga una natin, yung kauna-unang OEGB natin, mga idol. Nung di pa natin nakilala si Sir Warren, kung nasubaybayan nyo tayo simula nung nagbantam. So, ito naman yon yung isang palahi doon, mga idol. O, ayan. So, ito yung naiwan doon, siyang ginagamit din natin dito. So, ayan. Ayan. So, tatlo. Tatlo sila, mga idol. O, ayan. Ngayon, dali. Ang kukunin natin, Is yung mga palahi pa natin. Ang dami na din pala, tatlo na agad to. Tapos may isang hen doon. May kukunin pa natin yung mga palahi ko dito, yung result na ng mga BBR na naging project natin, mga idol dito. Actually, hindi ko pa sila na-display simula nung nasa ano sila, kasi sobrang busy natin, di nga natin na sila nailalapag dito, mga idol eh. Ngayon, ito, unang lapag, hindi ka mami, sama ka. Ito mga idol, meron tayong apat dito. Tatlong inahin, tsaka isang cock din na mga ano, mga golden ano to eh, alam ko golden duckling or mga pula yung kulay niya. Andito, kukunin ko isa-isa mga idol ah. Kaya lang, medyo maiilap talaga sila. So, mami, post mo muna. So, ito, ayan mga idol ah. Ito niya, ang father na to yung galing kay Sir Mark. Oh, ayan. Oh, diba? Tingnan niyo yung mga kulay niya, mga pula. Atras ka, mami. Atras, atras. So, pakita natin, i-pen natin. First time natin silang iaalis sa kulungan simula nung first time natin silang, ano, mga idol, inalis sa kulungan simula nung sisiw pa lang sila. Ayan, ito isa, oh. Kakulay no, itatay. So, ayan, ito. So, first time nilang masisikatan ng araw, ng liwanag, mga idol. Isa, ang ganda, oh. Yan ang mga local eh. Mga nagka-import na kasi eh. Kaya dapat pagka nag-show, yung mga local tsaka mga import, hiwalay. Kasi ang gaganda talaga ng mga import, talagang perfect talaga eh. Kaya yung mga local breeder ng OEGB, medyo hindi na sumasali sa show kasi alam nilang talo na yung manok nila eh. Kaya dapat, yun nga, hiwalay pag sa dating sa OEGB, hiwalay yung local breed tsaka yung mga ano, import. Kasi ang gaganda talaga ng mga import. Ngayon, maglaban na lang ng pagandahan talaga pagka nagkaroon ng national, di ba? Para at least doon na maglalaban yung local tsaka yung ano, yung mga import, di ba? Pero pagka sa mga local show natin, dapat hiwalay talaga. Kasi talagang magaganda talaga yung mga ano. Ito mga idol, yung isa. Ito pa, ayan.
Ito pa yung dalawang hen natin na ano dito, tingnan mo. Actually, kaya kung bakit kokonti pa to. Kaya kasi kokonti pa mga idol kasi kinukontrol ko nga yung pagpaparami sa kanila. Kasi ayan, no, dami na din pala talaga. Ayan. Kasi ang ano natin dito, ayan. Gaganda nung hen, no? Ganda ng mga kulay, oh. Mahirap maghanap ng ganitong kulay, mga idol. So, ayan. Tsaka yung isa, ayun, no? Mga pula talaga. So, ito kasi talaga yung pinaproject natin kasi, yun nga, maganda kasi yung mga pula sa pagdating sa ano, OEGB, sa mga show. So, ayan, ito. Ngayon lang sila nakababa. Ayun, no? Ayan, di ba? Ay, mga ano natin. So, ito pa, isang aabangan natin. Ayan. Ngayon, ito, ang plano natin kasi dito na pagbe-breed, ito mga idol, yung pulang palahi natin na to, ito. Itong pulang palahi natin, siyang ipapares natin dito, oh, sa mga inahin na to, oh, sa mga pulang inahin. So, siguro gagawan ko na lang sila ng magandang breeding doon sa likod. Plano kong ialis na yung mga ano, mag-focus na lang tayo sa mga ano, lalakas kumain ng mga ano natin, <laughs> mga idol. Mga quad doon. Eh, siguro mas maganda, sila na lang yung ipi-free range natin doon, yung mga OEGB natin, para mas makapagpalabas tayo ng mga materyales na maganda tsaka mga pang-show. So, yun. Kasi para silang mga Texas na maliliit, mga idol, nakakatuwa talaga tingnan. Ayan, oh. Medyo mahilap sila kasi ngayon lang sila na ano, ngayon lang sila nalabas. So ayan, ito. Bali silang lahat yung OEG natin dito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7. May isang hen doon, 8. So wala pala tayong pwedeng i-out mga idol. Baka, so yan, ganun. Ito yung mga update sa ano natin mga idol. Nakuha yata sa camera, sumabit yung ano ko. So ito yung update natin sa mga OEGB natin. So sa mga nanonood sa atin na nag-aano ng mga OEG natin, nagtatanong or curious kung ano na nangyari sa mga OEG natin. So ito po sila. Mami, pakita mo mga ganda ng mga hen natin, no? Gusto ko yung mga hen natin, no? Ayan, no? Liliit. Talaga ngayon lang sila, hindi sila sanay na ano. Control yan mga idol. Kasi kung itutuloy-tuloy mo, mabilis din paramihin yung mga ganito eh. So ayan, control po talaga natin yan. So ayan, kasi talagang ano din tayo, yan, hobby lang. So pagka may gusto lang, may sumobra or may ano, tsaka lang tayo nagbebenta, gano'n. So ayan, ito kasi mga gamit natin dito to na parang naano kasi natin nga, parang Siyempre, gumagawa din tayo ng line para makilala din tayo. Pero syempre, yung napagmulan ng mga materialis natin, i-credit natin pa rin palagi sa kanila. Kung kanino po natin binili or nakuha yung mga naging foundation ng breeder natin para at least yung story nung mga alaga natin, mga idol, eh maganda, di ba? So, yun. So, ayan. So, ayan, mga idol, yan muna ang vlog natin for today. So, sa susunod na vlog, yung mga update naman sa mga ano natin, sa mga benjarong natin, kasi meron na din akong mga palahi dito na mga pwede natin ipakita kagaya ng dalawa na to. Papakita ko sa inyo para makita nyo yung kulay niya, mga idol. But anyway, sa mga gusto palang mag-alaga ng ganitong mga klaseng manok, mag-join lang po kayo dito sa YouTube channel ko, which is dyan ko po ginagawa ng video kung paano po mag-alaga, paano kumuha ng breeder, so yung maintenance nila, so yung pagpaparami. So dyan po natin ginagawa ng content. So kaya yung may mga katanungan po, mag-join lang po kayo. Andun po masasagot yung mga tanong po natin, mga idol. So yan. Kaya join and mag-member po kayo dito sa YouTube channel ni ArPlus para po yan, mas lumawak pa po yung kaalaman natin, at kung gusto nga po natin yan magsimulang mag-alaga, eh andyan po lahat. Ito, dyan po natin lahat yung tutorial natin, lahat ng concern. So dun po, dyan po sa mga members only. Para syempre, at least meron tayong privacy, mga idol, di ba? Kaya only members lang. Kaya medyo naggawa ako ng limit dun sa YouTube channel natin para at least yung mga magjo-join sa atin talaga mga seryoso po talaga. Kasi mga mahal po yung mga manok, hindi po mga ordinaryong bantam lang, ganun. So yun, mga idol. But anyway, maraming salamat po. Don't forget to like and subscribe and join na din dito sa YouTube channel natin. Maraming salamat po. See you on my next vlog po, mga idol. Bye-bye!